Morning guys! Welcome Buhay Probinsya! Welcome back my YouTube channel. Yan. Wala nang bagyo guys. Wala na si Kristine na bagyo. Yan. Kaya bisitahin natin yung mga pananim ko guys. Yan. Una, magsimula tayo dito sa mga talong guys. Ayan. Ayan. Kahit maulan-ulan sila, yan, nadaanan ng bagyo. Yan, hindi naman sila gaano nasira. Yan. Yan yung mga okra ko guys. Ay, talong pala, talong. Yan, nandun pala yung okra. Yan. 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 Ito yung ano, medyo maingay kasi kanina dito guys. Kaya sabi ko pwede na akong mag-vlog. Yan. Yan yung mga talong guys. Oh. Yan. Yan. No, may bulaklak na siya guys. Oh. Diba? Yan. Mga kaloads. Ito naman yung mani ko guys. Yan. Tingnan nyo oh. Yan yung mga mani. Diba? Medyo marami-rami rin yan. Yan. Tapos, ito yung mga talbos. Yan. Yan yung mga bilanghoy ko guys. Nasa taas. Yan. Ito yung mga bago kong tanim na papaya. Yan. Diyan ko yan hinirera guys. Yan. Mga papaya yan. Mga bagong tanim ko. Tapos ngayon, dito naman tayo sa mga okra. Bisitahin natin. Ay, yung kubo ko pala. Ayan. Nadaanan ng bagyo yung kubo na yan. Oh. Tingnan mo yun sa Kristine na yan. Ayan, dito tayo. Ayan. Tataniman ko na lang yan yung nasirang kubo. Tataniman ko yan ng mga gulay, guys. Yan. Dito tayo. Ito yung lakatan ko, guys. Oh. Yan, malaki na rin. Yan. Ayan oh, yung lakatan, guys. Yan. Tapos, ayan oh, tingnan mo. So, sobrang ulan ng bagyo. Tingnan mo, oh. Naputol. Oh. Sayang, apat na puno yan, guys. Kaya, ayan, tatlo na lang. Ayan. Yun, oh, malaki na siya. Yan, yung lakatan. Tapos yung iba, ayun, nandun sa taas, guys. Ayan. Nandito na ako sa taas. Ito yung favorite kong place. Kasi overlooking to. Ayan. Kaya tanaw mo sila lahat doon. Ayan, oh. Ayan. Ito, dadamuhan ko pa to, guys. Ayan. Pag may time ako, lilinisan ko yan kasi hindi na makita yung ano eh, yung mga saging. Ayan, oh. Nasa baba. Ayan. Dito naman tayo, guys. Ayan.
Kumustahin natin yung mga pananim. Ayan, wala nang ulan. Wala na yung bagyo. Yan. Ito mga naman yung mga pinya. Kahit saan ko siya taniman, oh, yan oh. Malaki na yung pinya, guys. Yan oh. Diba? Dito na tayo. Ito naman yung mga saging ko, guys. Yan, mga saging yan. Yan. Tapos ito na yung mga luya ko. Yan. Mga luya na to, guys. Yan. Ito yung mga luya. Oh. Mga luya ko yan, oh. Yan. Mga siguro ilang buwan na lang yan, makakalaman na yan uli. Tapos ito naman yung mga papaya ko, guys. Yan. Ayan yung mga papaya ko, guys. Ayan, oh. May mga bulaklak na sila, guys. Ayan, oh. Kita mo. Sana hindi to, ano, hindi to lalaki. Kasi pag ako nagtatanim, lahat hindi namumunga. Kasi sabi nga nila, lalaki daw yun. Kaya sabi ko, sana babae ka nang mapakinabangan. Yan. Tapos ito naman yung malunggay ko, guys. Yan. Yan yung malunggay. Yan. Dito na tayo sa baba. Yan. Ito yung mga tanim ko naman na tanglad. Yan. Ayan yung mga tanglad, guys. Yan, oh. Ayan yung mga tanglad. Yan. Tapos dito na ako sa baba, guys. Yan. Dito na ako. Yan. Ito, mga tinanim ko to ng mga ano, balak ko itanim dito mga okra, guys. Kasi ayun yung okra ko. Oh. Ayan. Ayun yung mga okra ko. Paano na rin siya kasi nakaharvest na ako dyan, guys. Eh. Mga okra ko naman ito. Ayan. Yan yung mga okra ko, guys. Ayan. Nakaharvest na ako dyan. Nakailang harvest na rin ako. Yan yung ulam namin na madalas. Hindi na ako bumibili ng gulay sa palengke, guys. Yan. Yan, bababa na tayo, guys. Yan. Bababa tayo. Bisitahin naman natin yung ampalaya. Yan. Dito tayo sa ampalaya, guys. Yan. Dito na ako sa likod ng bahay namin. Yan. Ito yung ano, sitaw. Yan. Ito yung sitaw, guys. Yan. Ito yung sitaw. Kaya sabi ko magbibinhi ako kasi paano na siya eh. Oh, nakailang harvest na rin ako rito, guys. Tapos ito naman yung mga ampalaya. Yan. Mga bagong tanim ko lang to. Yan. Tingnan mo. Oh. Yan yung ampalaya. Yan. Di naman ko sila lang kakapitan. Yan. Tapos tayo. Yan. Yan yung mga ampalaya. Yan. Oh.
Ah, diba? Ginawa ko sila ng kakapitan. Mga ilang buwan lang to, mapapakinabangan ko na rin siya at magugulay na rin natin. Yan. Dito tayo sa upo ko guys. Yan. Mag-grooving tayo guys. Kasi walang ulan. Kaya sabi ko magbablog ako ngayon kasi wala nang ulan. Yan. Ito yung grapes ko. Ayan oh. Walang gaanong dahon kasi gawa nga ng maulan-ulan. Kaya yan, di siya nagkakadahon. Kasi ayaw nito ng parating nauulanan yung mga dahon. Kaya tingnan mo yan. Oh. O, diba? Ginagawa ko siya ng nalagyan ko ng pataba na saging. Ayan oh. Kasi payat siya guys. Kaya yan. Yan. Ito naman yung mga patola ko. Yan. Yan sila guys. Oh. Yan. Ginawa ko sila ng gagapangan kasi gusto ko siya dyan gumapang. Ayan sa taas. Ito yung upo. Yan. Dito tayo sa upo guys. Yan. Dito na to sa... Ayan. Ito yung mga pananim ko. Ayan. Ito yung upo guys. Ito malapit ko na naman ito haharvestin. Ayan. Ah, diba? Tapos, ito naman yung ampalaya ko na nakailang harvest na ako dito. May natitira pa guys. Ayun oh, nasa ano, binabalot ko siya guys. Gawa nga ng maraming uod. Ayun, nasa baba siya. Oh. Yan. Pwede ko nang harvestin yan ulit sunod na linggo. Yan. Diba guys? Ito yung mga kangkong. Yan. Nakailang kuha na rin ako dyan kasi dyan ko kinukuha. Hindi na ako ng problema ng ulam namin. Yan, libre na kami sa gulay guys. Yan. Shout out nga pala sa mga sumusuporta sa Buhay Probinsya, lalo na kay Tatay Bisay, kay Reyka Farmers, kay Heidi, kay Ma'am Lins. Ayan. O, shout out nga pala sa mga hindi ko na rin nabanggit at hindi ko na <laughs> nabanggit. Oo. Oo. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta sa Buhay Probinsya. God bless po tayo sa lahat, mga kalods. Yan, ang Buhay Probinsya. Yan, masarap na mahirap. Yan, kasi dito kami sa Antipolo Rizal, guys. Yan. Sabi nga nila may parating na naman daw bagyo, guys. Kaya kawawa na naman yung mga pananim ko. Yan. Nalulusaw kasi sila guys pag maulan. Yan. Kaya sabi ko sana wag nang tumuloy yung bagyo guys. Kasi ayun oh, tingnan mo yung talong ko kanina. Sa sobrang ulan, hindi nakakalaki. Kaya yan. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat po tayo sa lahat. Bye-bye. Thank you.